Magandang araw mga kalingkod and welcome again dito sa channel natin, ang Lingkod Katoliko. Ito ang channel na nagbibigay sa inyo ng information at mga detalye na kung saan ay mapapaunlad natin ang ating pag-aaral at mapapalalim natin ang ating pananampalataya bilang Katoliko. So ngayong araw na to, dito sa video na to, ay gusto kong i-share sa inyo, lalo na dun sa mga hin-, uh, Katoliko pero hindi ganun naniniwala sa kakayahan ng Mahal na Birheng Maria, no? Itong anong to, uh, kwento na to ay nangyaring totoo at napatunayan. Ito ay nangyari sa Egypt. Nagkaroon kasi ng isang aparisyon ang Mahal na Birheng Maria doon sa Egypt, sa Zeitoun. Ang, ang ka-, kagandahan nito ay hindi siya nagkaroon ng aparisyon sa simbahang Katoliko. Siya ay nagkaroon ng aparisyon doon sa simbahan ng mga Coptics. Ano nga ba itong mga Coptics? Bigyan ko lang kayo ng background. Pero bago tayo pumunta dyan, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking uh, channel, ang Lingkod Katoliko, ay I'm inviting you to subscribe, like, and share para marami ang makapanood ng video na to. So, background muna tayo. Ang, ang story nito ay, unang-una, sabi ko sa inyo kanina, hindi ito nangyari sa Simbahang Katoliko. Ito ay nangyari sa Saint Mary's Coptic Church. Ang Coptic ay grupo or tinatawag natin mga brothers because ito ay Orthodox Church, no? Orthodox Church na ito ay nagsimula rin, na, nagsimula rin ito sa mga apostoles. Ito ay tinayo ni Saint Mark, okay? Si San Marco na siya ngang uh, isa sa mga ebanghelista natin, no, na nag, uh, sumulat ng Gospel of Saint Mark. Siya ay nagpunta sa Egypt, pinalaganap niya ang aral ni Hesukristo at nabuo itong Coptic Church, no? Ito ay Orthodox ngayon, ay tinatawag natin Orthodox, pero noong mga early Christians around after na mamatay si Kristo at muling nabuhay, after ng Pentecost, ay uh, kasamahan natin sila, no? Uh, is, dito lang tayo nagsimula, no? Sa, sa grupo na to ng mga early Christian hanggang sa nagkaroon nga ng pagkakaroon ng hiwalay, pero pareho pa rin ang pinaniniwalaan. At itong mga Coptic na to, uh, mga Egyptian, ay naniniwala rin sa Mahal na Birheng Maria bilang ina ng Diyos. Okay? So, uh, patungkol naman doon sa pagpapakita ng Mahal na Birhen sa Egypt, sa Zeitoun, no? Ay ito nangyari ng April two, nineteen sixty-eight. Pero bago nangyari yon, uh, background muna tayo doon sa lugar na kung saan nangyari ang apparition, sa Saint Mary's Coptic Church. Okay? Ang lugar pa lang ito na kung saan ay itinayo ang simbahan ng Saint Mary's Coptic Church. Ang lupang kinatatayuan nito ay pag-aari ng isang nagngangalang Khalil. Okay? Siya ay deboto at uh, miyembro ng Coptic Church, Orthodox Church.
Nung dapat ay, uh, gagamitin na niya yung lupa, ang itatayo niya ay hotel. Pero, noong time na, na magpapatayo na yung pamilya nila ng hotel doon, ay nagpakita, no? Nagpakita sa kanya ang mahal na Birhen at sinabi na ang itayo mo sa lugar na to ay simbahan na nakapangalan sa akin at ipapangalan sa akin. So nagpatayo siya ng simbahan at ipinangalan nga ng Saint Mary's Coptic Orthodox Church. Okay? At sinabi rin ng mahal na Birhen na after fifty years ay magkakaroon ng himala. Mag-, may mangyayaring himala sa simbahang yon. Okay, so nine, that was nineteen twenty. Dumating yung nineteen sixty-eight, um, April two, nineteen sixty-eight, merong mga nagtatrabaho sa garahe, no, sa tapat ng simbahan, may mga workers. At around eight ng gabi, ay meron silang naalinagan o nakita na babae. Babae na nakaluhod doon sa taas ng simbahan, no? Sa, sa taas ng simbahan, nakaluhod. At nakita nila na parang ito ay isang madre. Okay? So, itong mga, itong taong to, una ay isa, naging dalawang tao nakakita sa kanya. Sin-, sinisigawan, huwag kang tatalon, kasi akala nila magpapakamatay yung babae. Huwag kang tatalon, huwag kang tatalon. Okay? Up to the point na sila ay, uh, humanap na ng rescue, tumawag na ng pulis, at yung isa ay pumunta sa pari para sabihin na merong magpapakamatay na sa taas ng simbahan nyo. So, ngayon, uh, sa katagalan, no, na, napansin nila may isang babae sumigaw, yan ang mahal na ina. Ang mahal na inang Maria. Sumigaw siya, so nalaman ng tao na siya ang mahal na Birhen. Ang kakaiba nito ay hindi siya nakasuot natin na pangkaraniwang damit. Okay? Ang nakikita nila ay liwanag. Punong-puno ng liwanag. At yung babae ay binabalot ng liwanag. Nagniningning ang kanyang kasuotan. Kita nila na may damit, kita nila yung, yung mukha, ah, yung, yung hugis ng katawan at ng mukha, pero hindi nila nakikita yung talagang mukha ng mahal na ina. Okay? So, during that time, nabalita na, ang dami nang pumunta, tapos um, marami nang nakarealize na yun ay ang mahal na Birhen. Okay? So, nagtagal yon ng ilang minuto lang.
Sa pagpapakita niyang yon ay meron ding mga nakikita ang mga tao na malalaking kalapati. Kalapating puti na liwanag na liwanag na hindi naman gumagalaw ang kanilang pakpak pero at malalaki siya, hindi siya pangkaraniwan, para silang mga angels. Tapos, after ng April two ay nagkaroon ulit ng aparisyon ng April nine. At ito nga ay um, uh, kinonsider nila na isang aparisyon ng Mahal na Ina, ang pagpapakita ng Mahal na Ina. At ito, ang, ang aparisyon na to ay nag, nagtumagal ng tatlong taon. Tandaan nyo ha, hindi lang siya isang beses nagpakita. Tumagal siya ng tatlong taon. Nagpapakita lagi siya tuwing gabi. Minsan, nakikita ng mga tao yung liwanag ay buong katawan ng isang babae. Minsan, kalahati lang. Uh, minsan, nakaluhod ang mahal na ina. Okay, merong nakikitang uh, maraming doves. Meron nga daw na doon sa account na, na mababasa natin, merong minsan tatlo, minsan uh, pito, minsan labindalawang doves na sabay-sabay. They, they have their own formation. Okay? Na nagpapakita talaga during the time. Tapos may mga may mga times din na ang mahal na Birhen ay umiikot, no? Tapos biglang mag-slide. Alam mo yung mabilis na, na naglalakad, hindi yung mabagal na, parang mabilis na lumilipat sa kabila, tapos biglang luluhod, minsan kakaway sa crowd, at minsan ay binibless ang mga tao. Ang nakakakita nito, no, dahil ito nga ay nabalita na noong nineteen sixty-eight, ay hindi lamang isang tao, hindi lamang thousands, hindi lang hundreds, kundi thousands of people. Hanggang sa dumami ng dumami kasi lagi na lang siya nagpapakita sa taas. Laging merong madil- maliwanag na, nag, na nagliliwanag sa taas ng simbahan. Minsan nakikita rin daw ng mga tao na ang mahal na Birhen ay kasama ang Infant Jesus. Minsan ay may kasamang isang lalaki, which is uh, siguro nga ang mahal na uh, Saint Joseph. At um, minsan din ay biglang may malak, malak, makapal na ulap na puting-puting-puti na parang corona at nasa taas ng mahal na Birhen. So, at the same time, dahil nga uh, sobrang dami na ng, ng um, nakakakita at nakapansin at naka, nakaka, nakakita ng apparition, no? Nagtaka na yung mga authority. Ang mga authority ngayon, ang ginawa nila, nag-investigate sila. Kasi baka nga naman merong laser beam lang, uh, projector na inilalagay sa taas para magkaroon ng liwanag. So, ang ginawa nila ay um, pinatay nila ang supply ng kuryente. Pinatay nila ang supply ng kuryente within the uh, fifteen miles na para walang makapagsaksak, walang makapag-ano. Hinala rin nila ay merong uh, inilagay na hologram, no, doon sa taas. Pero during that time, nineteen sixty-eight, ang hologram ay, pag gusto mo talaga ng ganong klase ng hologram, ay hindi pa siya ganong ka-develop. At the same time, ay malaking pera ang magagastos mo. Okay?
At the same time, ang mga taong nakakakita ay hindi lamang, unang-una, yung unang tatlo or sampung nakakita sa aparisyon ng Mahal na Birhen ay mga Muslim. Hanggang sa dumami na ang, ang pumupunta, nag-uusisa, hindi lamang Muslim, Kristiyano, yung mga Coptic Church members, at mga Katoliko, pati mga Hudyo na galing Israel, pati yung mga, mga hindi naniniwala, dumarating na rin para lang makita nila. And nagsisigawan sila at uh, kumakanta at nagdadasal in honor of the Blessed Virgin Mary. No? Nakakakilabot, no? Parang kung, kung gusto, ako nga, naisip ko nung mabasa ko itong story na to, mapanood ko yung mga video na to, parang gusto ko na nandun din ako nung time na yun, nung nineteen sixty-eight, pero hindi pa ako pinapanganak nun. nineteen sixty-eight kasi um, gusto ko makita ang Mahal na Birhen. Meron ding instances na uh, nagkaroon ng makapal na ulap sa, sa buong sa buong simbahan, sa taas ng simbahan, nabalot ng maputing ulap ang buong simbahan. Tapos sa taas ay nagkaroon ng formation na parang iba't ibang kulay pero na reddish, no, ang, ang kulay ng ulap. Tapos biglang humalimuyak ang amoy ng insenso. Okay? Na na yung yung usok, yung ulap na nabuo doon sa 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 taas ng simbahan ay hindi kakayanin ng isang incenser yung yung ginagano ng pare, di ba? Kailangan ta- millions of ins- ng censer ang iyong sindihan para lang makabuo ng ganong klase ng ulap sa sa simbahan, okay? Minsan ang apparition daw ay tumagal ng minutes, no? Two minutes, pero noong na, June, noong May four and five at saka June eight and nine, nineteen sixty-eight, tumagal ito ng nine hours. nine hours na nandoon nagpakita ang Mahal na Birhen, no, sa apat na araw na yon, May four, May five, June eight and nine, nineteen sixty-eight, ay sobrang tagal na nagpakita ang Mahal na Birhen. Um, meron ding isang story na meron isang bishop na bishop doon sa Coptic Church, no? Kasi ang tawag din nila doon ay Father Bishop, no? Uh, ang ginawa niya, dahil nga nagpapakita ang Mahal na Birhen doon sa taas ng simbahan, sa dome, no? Makikita nyo, makikita nyo ngayon yung, yung, yung simbahan, di ba? Ito ang uh, Saint Mary's uh, uh, Coptic Church, no? Ito yan, may dome yan, yan yung dome na yan. So, dyan ay nagpapakita ang Mahal na Birhen. Ngayon, ang ginawa ng bishop, umakyat siya. Inakyat niya para marating niya yung dome. Nung malapit na malapit na siya, may meron siyang na, naramdaman sa katawan niya na sobrang nanginginig siya.
Nanginig siya at yung kanyang, uh, yung hagdan ay gumalaw, umuga ng umuga na uncontrollable up to the point na hindi na siya makagalaw at nakikita lang niya yung mahal na Birhen pero hindi siya makalapit. So doon pa lang naramdaman din niya na merong um, something na nangyayaring uh, milagro nung oras na yon. Tapos, noong August eighteen, nineteen sixty-eight, yun nga, napuno ng puting-puting ulap ang buong simbahan. Tapos, uh, nakita nila ang mahal na Birhen na puting-puti ay parang statue niya around ten feet tall, ganun kalaki. No, minsan kasi nagpapakita, nagpakita ang mahal na Birhen na maliit lang, life size, minsan sobrang laki daw. At ito ay nangyari sa harap ng garden ng simbahan. Tapos doon lumabas yung uh, kumpol ng ulap na bumalot sa simbahan, tapos naging kulay reddish, tapos nag-amoy nga ng insenso. That was August eighteen, nineteen sixty-eight. Um, aside from that, meron ding mga account, no? Kung makikita nyo, andyan yung mga pictures. Ito ay actual pictures ng, ng, ng time na yon. Kinuha to sa film. So, yan yung mga pictures na makikita nyo maalinagan talaga na merong hugis, no? Yung, yung, yung puti o yung liwanag na hindi lang basta siya liwanag. Meron pang ang account din na nagsabi na yung isang um, uh, Muslim ay bigla niyang nakita, itinuro niya yung, yung ano, yung um, uh, buwan at nag-appear ang, ang image ng Mahal na Birhen sa buwan. Meron ding mga miracles na nangyari. Unang-una si Farouk, yung unang nakakita sa Mahal na Birhen sa taas ng simbahan, meron siyang sugat, no, sa kanyang daliri at ito ay puputulin na. At uh, naka-schedule na siya na, na ooperahan at puputulin ang kanyang daliri. Pero nung time na yon, dahil itinuro niya, ginamit niya yung daliring yon sa pagturo nang makita niya ang Mahal na Birhen, yung, yung nagliliwanag, yung babae sa taas ng simbahan, ang nangyari ay himala na gumaling yung daliri niya. At nung ooperahan na siya, wala nang, wala nang problema. On April thirteen din, isang photographer na kumuha ng mga ilang mga pictures during the apparition, meron siyang problema sa braso. May injury siya. Pero ginamit pa rin niya sa pagkuha ng picture. At doon pa lang, no, nung time na yon, nung pagkakuha niya ng mga pictures, naramdaman niya na gumaling na ang kanyang injury sa braso. Meron din mga miracles na na-account, ha. This is not, ano ha, uh, by words lang, this account na ito ay naisulat, ito ay naisama sa, sa documentary na nangyaring apparition na to. Na dalawang bata na bulag at isinilang na bulag ay nakakitang muli. Meron ding mga hindi makapagsalita ay nakapagsalita. Meron ding mga uh, isang Muslim na merong isang tumor sa ulo ay uh, nalusaw ang tumor bago siya operahan. Meron ding isang babae na hindi naka- makakita at makapagsalita ay lumapit lang siya kasi three years yung ano, di ba? Three years yung span ng apparition, pero hindi niya nakita na nag-appear ang Mahal na Birhen. Pero nagpunta siya sa simbahan, nagpa-bless siya sa sa simbahan na yon, nag, nag na humarap siya sa pari para ipa-bless, no? Na hindi siya nakakakita at uh, hindi uh, nakakapagsalita. Nang mabless siya ng pari doon sa simbahan kung saan nagpakita ang Mahal na Birhen, bigla na lang siyang sumigaw at bumalik ang kanyang paningin at nakapagsalita at gumaling. Di ba nakakakilabot, no? Uh, parang ako nga, sabi ko, itong mabasa ko talaga to, sabi ko sana nandun ako na, na, na witness ko yung, yung uh, apparition na to. Na sabi nga sa account na um, simula noon ay nagkaroon ng maraming mga conversion na bumalik, no, sa simbahan, naniwala sa Mahal na Birhen, sa Panginoong Hesukristo, especially yung iba mga Muslim, no, na nag-convert na into Christianity, sa Christian. And um, meron ding um, uh, nakapagsabi na, na doon sa account na parang uh, meron mga atheists, no, mga hindi naniniwala sa Diyos at ibang mga tao ang nag-convert, okay? Meron ding mga paralyzed na na gumaling, okay? So, uh, kasama nito, uh, kahit three years na na nag-a-appear ang Mahal na Birhen doon sa simbahan, one month pa lang ay napatunayan na sa sobrang dami na nakakita. Ito ay kakaiba kasi doon sa nineteen seventeen na apparition ng Mahal na Birhen ng Fatima. Kasi sa Mahal na Birhen ng Fatima ay tatlong bata lang ang nakakakita sa Mahal na Birhen, tatlong bata lang nakakapag-usap. Okay? Pero dito ay millions, no? Millions of people ang nakakita in the span of three years. Ang Mahal na Birhen sa, sa Zeitoun, nung nagpakita siya, ay hindi siya nagsasalita. Wala siyang message na binitawan. Pero merong isang account na isang Muslim daw, nung time ng, ng apparition, eh, hindi siya naniniwala sa Mahal na Birhen. So, ang ginagawa niya, pumupunta lang siya doon sa, sa place kung saan nagpapakita ang Mahal na Birhen. Tapos, nambabato siya ng simbahan. Binabato niya ang simbahan. Dito, nagpakita ang Mahal na Birhen sa Muslim na yon. At sinabi niya, sinabi rin ng Mahal na Birhen, bakit mo yan ginagawa? Iwasan mo na yan, tigilan mo na yan. Tapos, inutos daw ng Mahal na Birhen na maglagay ng krus sa pintuan ng kanilang bahay. Magpintura ng krus sa harap, sa pintuan ng bahay ng Muslim na yon. Na hanggang ngayon daw ay Muslim pa rin, pero kahit Muslim ang kanyang religion at yung pinapractice niya, isa siya sa nagpapatunay na totoo ang nangyaring aparisyon ng Mahal na Birhen. Diba? Nakakilabot na parang ang galing. Pati yung mga high-ranking Muslim officials naniwala na rin. Alam mo ba dun sa, sa isa sa mga nagpunta rin dyan ay um, si President Nasser. Kung kilala nyo ang sikat na presidente ng uh, Egypt, nakarating siya dyan, nakita niya at uh, na, na-witness niya yung apparition na yan. At marami pang up, up, uh, miracles ang, nag, ang naidagdag. Kaya nga, nagpadala rin ang Vatican. Ito ang sinasabi ko, hindi siya ma-validate agad ng Vatican kasi hindi siya under ng Catholic Church. No? It's under the Patriarch, it's uh, under ng Pope ng Coptic Church. Kasi ang Coptic Church is an Orthodox Church na na pareho, almost pareho rin naman natin Roman Catholic, pero may sarili silang Pope. So, during that time, sila nag-investigate. Pero nagpadala pa rin naman ang, ang Vatican para ma, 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 magkaroon din ng investigation. And napatunayan nila both the, uh, the Coptic at the same time the Vatican has has proven, no, na totoo ang ang nangyaring aparisyon ng Mahal na Birhen. At hindi lamang yon, millions of people have um, seen that apparition. Na until now, pag pumunta ka raw ng Egypt at magtanong ka regarding the apparition of Mama Mary sa Zeitoun, marami ang may alam. Marami ang nakarating, marami ang nakakita, at marami ang magpapatunay na totoo. Ngayon ang tanong, bakit sa lahat ng, ng bansa ay doon nagpakita ng napakatagal ang Mahal na Birhen? Um, ito raw kasi ay, siguro naman alam nyo yung story sa Bible na nung ipinanganak si Jesus, di ba? Si Herodes talaga niyang pinapunta niya pa yung tatlong um, uh, hari, no? Para alamin lang kung nasaan yung Mesiya, Mesiyas na at uh, sinilang at alamin kung nasaan siya para ma- malocate nila. Pero ang ginawa ng tatlong hari ay hindi na sila bumalik kay Herod, no? Kay Herodes. Tapos nung time na nag-utos na siya si Herodes na lahat ng sanggol na ipinanganak ay ay anong mangyayari? Papatayin, no? Ipapapatay lahat ng sanggol. Anong ginawa ni Maria at ni Jose? Diba? Naglakbay sila papuntang Egypt. At doon sila nagtago at doon sila nanirahan. Ganun kamahal, ganun ka-special ang Egypt para kay Mama Mary. Part ito ng buhay ni Kristo, ni Saint Joseph at ni Mama Mary. At lalo-lalo na nung bata si, si Jesus Christ ay mahalaga ang ginampanan ng Egypt kasi doon sila nagtago para hindi maipapatay si Jesus ni Herodes. Um, may isa pang ano, Uh, during that time daw, before nineteen sixty-eight, no? Kasi nga, uh, medyo hindi pa nagkakaroon ng, ng, um, o hindi pa nagkakabati, di ba naghiwalay nga ang Orthodox at saka ng, ng, uh, Catholic Church, no? The Universal Church, no? At uh, nung time na yon ay malapit na magkasundo ang Roman Catholic at saka ang Coptic Church before nineteen sixty-eight. Nagkakaroon ng usapan ang Santo Papa, okay? At isa sa mga isa sa mga mahalagang um, pwedeng gawin kasi ang Egypt kasi, ang mga Kristiyano ng Egypt, sabi ko nga sa inyo kanina, yan ay nagsimula sa panahon ng, ng uh, mga apostoles, no? Kaya nga mahalaga na alam natin na ating simbahan, ang Roman Catholic Church, ang Eastern Church, ang Orthodox, these are um, apostolic. No, ibig sabihin, merong apostolic succession. Ibig sabihin, ang nag, nagsimula nito at nangaral ay mga apostol na nakasama ni Jesus. Kaya ang nag-establish ng simbahan ay si Jesus, ang nagpalaganap ay ang mga apostol. So, ang mga apostolic succession na kinikilala na ng Universal Church ay itong mga uh, uh, Alexandria, no, uh, Chaldean, uh, Ukrainian, Russian uh, Catholic, uh, merong Orthodox Church, even India kasi Saint, Saint Thomas, no, nagpunta ng India, ang Rome, ang Roman Catholic dahil nandito si Saint Peter, nagpunta si Saint Peter tsaka si Saint Paul. Sa Egypt, si Saint Mark. Okay? Nung time na yun, ay uh, ninakaw, isa sa mga relics ni Saint Mark ay ninakaw sa Egypt at dinala sa Venice. Tandaan nyo, magtataka ka bakit nagkaroon ng Saint Mark Basilica or Cathedral. Napasok ko yun eh, sa Venice, sa Italy. Eh, hindi naman na-account, no, na, na talagang nandoon si Saint Mark. Although sabi nga nila, dumaan, no, si Saint Mark sa Venice, no. Pero talagang si Saint Mark ay, ay mas kilala at mas alam ng karamihang early Christians na siya ay nagpunta sa Egypt at doon siya nagtayo. So, nag, nagtatag uh, at nagpalaganap ng aral ni Kristo. So, merong relics na nasa Venice na ito ay isosoli na, no, ng Roman Catholic sa mga uh, Orthodox sa ano sa Egypt kasi mahalaga si Saint Mark, relics or gamit niya napakahalaga kasi ito ang nagsimula ng simbahan sa Egypt. So that's uh, before nineteen sixty-eight. So kaya daw siguro nagpakita ang Mahal na Birhen is para magkaroon na ng unity ang both Christians and even Muslim at magkaroon ng conversion. Okay? So mahalaga na Malaman natin na tayo kasi sa Pilipinas hindi pa tayo nakakakita. May mga apparition sinasabi pero hindi pa napatunayan. Ito kasi ay, ay napatunayan talaga na nag-appear ang Mahal na Birhen sa, sa Egypt. Doon makikita kung gaano kahalaga at gaano kamahal ng mahal ng ina, ng Mahal na Birhen, tayong mga tao, at gusto niyang mapalapit tayo kay Kristo. At uh, ito ay magpapalalim sa atin na kung ikaw ay Katoliko pero hindi ka pa rin naniniwala sa mga ganito na at wala kang mabasang account, no, ay basahin mo ito, no, ang aparisyon ng Mahal na Birhen sa Zeitoun, Egypt. At ito ang mag, magsasabi sa iyo na hindi, these are not written at patay na ang mga nakakita. Ito ay nangyari at ang mga nakakita ay hanggang ngayon ay buhay pa. Merong mga buhay pa na nagpapatunay na nagpakita ang Mahal na Birhen sa Egypt. Okay? At ito ay may pangako rin na sa susunod daw na thirty years, no, ay magpapakita muli ang Mahal na Birhen. Actually, meron pa ulit isang apparition recently lang, mga around nineteen nineties, no? At ito ay, although hindi siya ganun napatunayan pa, pero may mga sightings, no, na same image, liwanag, ang nagpakita naman sa isang simbahan din ng Coptic Church sa ibang lugar sa Egypt, no? Pero pwede nating i-discussion sa susunod natin. So, yan lang muna ngayon. Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay dito sa Lingkod Katoliko Channel. At tayo po ay magsishare pa ng mga maaari pa nating i-share para mas mapalalim ang ating pananampalataya bilang mga Katoliko at mga Kristiyano. Okay, maraming salamat!